Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Naglabas na nga ng maikling komento o statement ang Alrim platform na nakabase sa Saudi Arabia. Ang magandang balita, maibalik ang full refund ng pera ng tickets at sayang talaga at hindi matutuloy ang concert. Buong pusong humingi ng paumanhin ang Alrim platform dahil sa kanselasyon ng concert ng The King of P-Pop at maibalik ang lahat ng pera na nabili ng ticket ng mga 18. At ito nga, mayroon talagang 18 na humihingi ng rason o dahilan bakit canceled ang concert ng ating The King of P-Pop SB19. Maraming hindi makontento at maraming iniisip ang 18. May tinatago ba ang Alrim na dahilan? Sabi nga, unforeseen circumstances beyond our control. So, hindi pwede sabihin ng Alrim sa lahat ng tao ang tunay na dahilan dahil beyond our control nga. Pero para sa akin, may kinalaman dito ang konserbatibong imahinasyon at pag-iisip. O sabi ko nga sa naunang video ko, hindi po magulo dito sa Saudi Arabia, mahigpit po lamang at mayroong mga grupo ng mga Saudi o Arab na conservative talaga in terms of entertainment, music, party, and event. Kaya ang dinahilan lamang ng Alrim platform, unforeseen circumstances beyond our control. Kung matandaan ninyo, may balita noon na maraming binan dito ng mga American singer sa Saudi Arabia na mag-concert. Isa na dyan si Nicki Minaj, Miley Cyrus at marami pang iba. Kahit hindi diretsahang sinabi ng 1Z Entertainment at Alrim, may chance pa na magkaroon ulit ng, I mean mag-set ulit ng schedule ang SB19 para sa kanilang concert dito sa Saudi Arabia. Kaya naman, hoping tayo dyan at looking forward. Isipin na lang natin, everything happens for a reason.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.